Niloloko ng best friend ko ang boyfriend niya at ako lang ang nakakaalam dahil nahuli ko siya na may kasamang ibang lalaki. Kinausap ko siya at pinagsabihan at hindi niya naman yun itinanggi, pero ang sabi niya ay niloloko lang din naman daw siya ng boyfriend niya kaya patas lang sila. Sinabi niya rin sa akin na mas masaya siya sa pangalawang boyfriend niya dahil palagi niya nakakasama dahil ang unang boyfriend niya ay seaman at palaging nasa barko. Pero dumarating na ako sa punto na sobrang nakukonsensya na ako dahil hindi ko sinasabi sa boyfriend niya na alam ko. Kaya sinubukan kong kausapin ulit ang best friend ko at ang sabi ko sa kanya ay pumili na lang siya ng isa dahil mas mahirap kapag nahuli sila. Pero ang sagot niya lang sa akin ay wala daw siyang pipiliin na isa dahil ang boyfriend niya ngayon ay mahal niya at ang boyfriend niya naman na seaman ang nagsusuporta sa kanya pinansyal. At ang huling pag-uusap namin ay sinabihan niya ako na wag ko na daw pakialaman ang buhay niya pero para saan pa't naging kaibigan niya ako. Ginagawa ko naman ang lahat ng makakaya ko para manahimik dahil ayoko namang maging dahilan ng paghihiwalay nila. Gusto ko sana siyang kampihan sa lahat ng bagay dahil best friend ko siya pero naaawa naman ako sa boyfriend niya. Parang hindi ko na makilala ang best friend ko dahil dati ay hindi naman siya ganito pero ngayon ay parang sarili niya na lang ang mahalaga sa kanya. Paminsan ay parang gusto ko nang kausapin ang pamilya niya para malaman nila kung ano ang ginagawa ng best friend ko pero alam ko na yun na ang magiging katapusan ng pagkakaibigan namin. Kaya gusto ko lang pong humingi ng payo kung sasabihin ko na ba sa boyfriend niya o mananahimik na lang ako.